Alright, mga kakanyaman, nandito tayo at uh, maglalaba po tayo ngayon. So may iba naman po natin. Alright, mga kakanyaman, nandito tayo at uh, maglalaba po tayo ngayon. So may iba naman po natin ngayon at maglalaba po ang inyong kakanyaman kasi po ay marami na siyang labahin. So kailangan po natin magmash. Ayan po yung twenty-one plates, sarado po kasi lockdown po. Sarado po ang twenty-one plates, siguro uh, online lang po ha. Tingnan nyo po yung uh, epekto ng lockdown yan. Wala po tao. Uh, dati, dati po dyan, dito sa bus stop na yan, marami pong tao dyan. Makikita nyo dyan, dati mga ganitong oras, marami pong tao. At saka dun sa kabila, marami pong tao dyan, mga ganitong oras. So tahimik na tahimik po ang lahat. So flex ko lang po, ayan po yung twenty-one plates na pinapasukan ko. So sarado po siya. So ito po ngayon ang uh, labahan. Maglalaba po tayo. So ayan, dito po yung pinapasok yung coins. Pag maglalaba ka, sasarado mo muna siya dito, di ba? Sarado mo muna siya doon, dito. So ayan. Laba-laba po, tapos yung coins. Papalit ka ng coins dito po. Dito po ang palitan ng coins. Ayan, meron pong palitan ng coins yan. Papalit ka ng coins dyan. So malalaglag dito. Ilalagay mo yung bill ng pera dito. one ringgit, five ringgit, ten ringgit. Tapos yung change nandun. So nandito naman po yung dryer. Dryer po, ayan po yung dryer. So ayan po yung damit ko na hindi ko na po naipakita sa inyo kung paano winashing. So ayan po ang damit ko. Tapos ito po ang, dito po yung coins na nilalagay. Mm-hmm. So pipili ka ng temperature kung ilan. So ayan po, five minutes na lang po at matatapos na ang aking uh, labahan. So ganyan lang po ang uh, ano natin, ang paglalaba. So hindi na po kailangan mag ano, magkusot-kusot pa, di ba? Hindi na rin kailangan mag uh, magpatuyo ng damit sa araw, magsampay ng sa patas na isang oras is matatapos na po yan. So tutupi na lang po ang damit, di ba? Ang galing, di ba? So ganyan po ka-high-tech ngayon. Maraming salamat po mga ka-Alex Fidel T V Channel sa pagsuporta niyo sa akin. Thank you very much. So hanggang dito na lang po muna. Thank you, thank you.